Gaano nga ba ka-effective ang Blue Badge o Meta Verified? Hindi na nga ba mahahack ang ating mga Facebook account? O kaya naman, matutulungan nga ba tayo nito na mawala agad ang ating mga violation? So, ang dami po kasi mga Lodi na nagtatanong sa atin na gusto mag-subscribe dito dahil nagkakaroon po sila ng violation. So, ito po yung aming experience dito sa Blue Badge. So, mga Lodi, pagdating po kung mahahack ba or hindi, yes, meron pa rin pong possibility na mahack ang ating mga Facebook account dahil isa na pong patunay mga Lodi no, na yung account po ni Ma'am Erica Alcantara, kilala nyo naman po siguro siya, naka-blue badge siya, pero nahack pa rin po ng mga hackers ang kanyang Facebook account. Pero good thing po doon ay na-retrieve naman po agad yung kanyang Facebook account. And then mga Lodi no, nasasagot nga ba or matutulungan nga ba tayo ng mga customer support na mawala agad ng ating violation? The answer is no po. So kapag ka po tayo kumontak sa customer support regarding po sa ating violation, ay magbibigay lamang po sila ng mga tips and steps kung ano ang mga dapat gawin. Pero not totally po mawawala ang ating violation. Okay? At syempre, yung ilan pong mga katanungan natin ay maaaring hindi rin nila masagot kasi nga po system generated yung ibang sagot nila or tinatawag na scripted mga Lodi, no? Okay? Pero marami rin naman po sa ating mga katanungan ang kanilang nasasagot. Huwag mo kalimutang i-share ang video na to para aware naman ang mga kapwa nating content creator at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!